Yung foods namin, actually leftover lang to kahapon eh.
Mga tira-tira na lang ito, almusal namin, kain po tayo.
Pinatake out ni Tia Bells sa ano, sa Silang Cavite.
Viral ngayon sa social media ang video na kung saan makikitang kumakain ang mag-asawang Angelica Yulo at Mark Andrew Yulo. Awang-awa ngayon ang mga netizens matapos mapanood sa social media ng ama ng Olympic gold medalist na si Carlos Yulo ang video na kung saan kumakain ito ng tira-tirang ulam. Saad pa ng isang netizen, "Paawa naman itong si nanay. Pwede ba magpakatotoo naman sana? Huwag nang magpaawa sa public. Bakit hindi na ikaw gumawa ng move kung mahal mo anak mo? Oo, maling-mali na ikaw ang lalapit dahil nanay ka, anak lang siya. Pero kung gusto mong mabuo uli kayo, ibaba na ang pride. Kasi nasabi na ng anak mo pinatawad ka na niya. Nag-antay na lang siya siguro. Para po sakin ha, yung foods namin actually leftover lang ito kahapon eh. Mga tira-tira na lang itong almusal namin. Kain po tayo." Marami namang netizens ang awang-awa ngayon sa magulang ni Kaloy. Saad ng mga netizens, wala umanong utang na loob si Kaloy dahil matapos iluwal ng kanyang magulang ay hindi maganda ang naging sukli. Matatandaang kamakailan ay sinumbat ng ama ni Carlos ang kanyang similya kay Kaloy at humiling ito ng karma sa anak dahil hindi umano siya pinapansin nito.
So guys, may pakilala akong bagong laro ngayon. Ito ang PH MOBA. So paano nga ba mag-register? Gumawa lang ng pangalan, password, at click register. So papakita ko sa inyo guys ang mga nilalaro ko na sobrang bilis manalo guys. Tara! So ayun guys, marami pa silang laro dito. Ito ang Sweet Bonanza, Lucky Neko, at marami pang iba. Pero ang favorite ko dito guys, ang Super Ace. Tara, samahan ko kayo guys. Water. Water. 420, grabe.
Double.
Ito pa.
Diamond. Queen. Diamond. Lucky. Double.
Grabe.
Triple.
17.
Diamond. Five times.
Grabe. Ay, grabe, sobrang bilis nun ah. So kung gusto niyo namang mag-withdraw guys, kaya may kailangan kayong fill upan dito, pumunta kayo ng security center, yan. So kailangan yung fill upan dyan bago kayo makapag-withdraw. So kailangan 100%, so sa 33%, kailangan 100% yung nakalagay dyan guys. So meron din silang GCash, PayMaya at marami pang iba o other banks. At ito nga pala ang mga pwede nating i-deposit, 50 to 100 to 50,000 guys. So ayan. So sa mga gustong mag-register guys, send nyo sa akin ang screenshot na naglaro kayo sa ating link at mamimigay tayo ng papremyo. Maraming salamat po.